EXO Suho ibinahagi ang kanyang preparasyon para sa K-drama comeback na Behind Your Touch. Sa isang press conference para sa K-drama series na Behind Your Touch, sinabi ni Suho na medyo o iba ang kanyang personality sa gagampanan niyang character na si Son Woo. Dito sinabi niya sa totoong buhay ay mabilis siyang magsalita at hindi niya kaya itago ang kanyang feelings. Pero dahil ang karakter na si Son Woo ay isang enigma o mysterious, kailangan niyang aralin magsalita at kumilos ng mas mabagal. Dagdag pa niya na dahil sa paghahanda sa K-drama series ay naglibot din siya sa iba't ibang convenience stores sa kanyang lugar kung saan nagstay siya dito ng matagal at nagkunwari na nag-iisip ng bibilhin sa naturang store. Itinuturing din ni Suho na isang karangalan ang maging bahagi ng Behind Your Touch dahil nakatrabaho niyang direktor na si Kim Sok-hyun, na direktor din ng My Liberation Notes kung saan kabilang sa kanyang favorite shows. Samantala, todo puri naman si Direk Kim kay Suho sa press conference at sinabing perfect siya para sa karakter dahil sa pagiging metikuloso nito at magaling na aktor. Sinabi din ni Suho na grateful siya na makatrabaho ang mga award-winning actor na si Han Ji-min at Lee Min-ki. Matatandaan na si Suho ay ang leader ng boy band group na EXO at bahagi ng pangunahing cast ng comedy thriller series ni Behind Your Touch na ipinalabas na noong August twelve sa Netflix.